Hello! Magandang umaga sa inyo lahat, guys. Nagluto ako ng adobong pininyahan na manok. So ginawa ko guys, minarinate ko muna ang manok sa toyo, oyster sauce, paprika powder, chili powder, cinnamon powder, garlic powder. Ayan guys, tapos lagyan ko syempre ng paminta, konting bitchin, ayan. Tapos, din marinate ko muna siya ng 30 minutes o isang oras man lang. So, din prito ko siya ng brown. Saka ko siya guys, ginisa sa bawang sibuyas. Ayan, pagkatapos magisa, igisa muna natin ng 10 minutes bago natin ilagay ang pinagbabaran ng manok guys. Ayan na. So, syempre, halo-haloin muna natin yan guys. Tapos, mag-add tayo dyan ng paminta uli. Ayan. Para mas lalong mas masarap siya guys. O, ayan na guys, ang aking mga ingredients. Nilagay ko na siya. Ayan. Tapos, nag-add ako dyan guys ng paprika. Kahit nakababad na siya guys, nag-add pa rin ako ng seasoning. Mas malasa pa rin siya sa sabaw. Kasi, naglagay ako ng mga ingredients pagbabad ng manok. Siyempre, nung ginisa na natin, nilagay natin ng sauce niya, eh mag-add tayo siya para mas malasa at maaroma. At syempre, pag may cinnamon powder, sobrang bango guys. Ayan, so halo-halo na lang natin guys. Ayan, pakukuluan muna natin hanggang sa maluto. Ayan. So, syempre, pagkatapos niyan, takpan natin para kumulo siya guys. Ayan. Add na natin yung pinya. Ayan. Pagkatapos mag-add natin ng pinya, add tayo ng suka. Ayan. So, mas maganda takpan muna natin siya guys. Tapos, pagkulo, haluin na natin guys. Ito na, hinalo ko na siya kasi kumulo na siya guys. So, hinalo ko na. Pagkatapos uli, pwede na naman natin siyang takpan. Ayan, para kumulo siya uli guys. Para mas maluto ang manok. Pero luto na siya yung manok talaga. So gusto ko lang ang manok ay masipsip ang kanyang sauce niya sa laman para mas malasa. Pagkatapos niyan guys, ayan, add naman tayo ng cubes, chicken cubes. Ayan. Pagkatapos guys, haluin ulit natin. Ayan.
Yan, tikman natin guys. Siyempre, dahil maglalagay tayo ng itlog, mas kompleto kung may itlog. Ayan guys. Mas masarap may itlog guys. Ayan. Para kompleto. Nakalimutan ko lang guys maglagay dyan ng laurel. Ayan. Medyo bawasan natin ng konti yung sabaw kasi naparami yung pagbabad ko. So, kalahating tasang tubig lang ang nilagay ko guys dyan. So, parang sinimot ko lang yung pinagbabaran sa planggana kasi sayang yung sauce. Dumikit siya sa ano. So, kailangan natin lagyan ng tubig para matanggal yung ibang seasoning sa planggana. Ayan guys. Alam niyo na guys ha, lutong-luto na siya guys oh. Nagbawas na yung tubig niya. So, sauce niya. Ayan. Kung makikita nyo na guys, kumunti na yung tubig. Kasi pag masyadong marami to, maano niya, sauce niya, parang wala na siyang lasa. Pero pag sakto lang naman guys ang sabaw, ay syempre malalasahan mo talaga masarap. Malinamnam kanyang sauce. Ayan guys. Umpisa na nagsandok guys. Kumuha na. Nag-umpisa na ako magsandok at nakaabang na rin ang kakain. Ayan. Isa-isa na ako magsasandok dyan. Ayan. Magsasandok uli ako guys. Siyempre, nakaabang na may kakain na talaga kasi late na rin.